Narito tayo ngayon upang matunghayan ang napaka-sweet at nakakakilig na latest update sa Rowell and Rachel Love Team. pagpapatuloy ng ating istorya ay kitang kita natin na talaga namang si Miss Rachel sa kanyang YouTube channel. Napakaaga pa lamang at talagang mag na siya. nag siya na ay makausap niya ang kanyang mga fans at supporters na walang sawang sumusuporta sa kanya. Noong una ay nagkaroon pa ng problema sapagkat hindi pa sanay si Miss Rachel mag-live sa YouTube. Oh Matematika, God si Miss Rachel sa mga nanonood sa kanya. Nag-live daw siya nang sa ganon ay makausap ang kanyang mga supporters at ma-shoutout ang iba pang mga gustong magpa-shoutout. Kinausap din ng mga subscribers o mga supporters ni si Miss Rachel ang dalaga. Tinatanong nila kung kamusta na daw ang papa nito dapat daw alagaan daw ni Miss Rachel ang papa niya at pagbawalan daw siya sa mga bawal sa kanya. No, sa so ay hindi na lumala ang kung, kung anong mang niya. Sabi naman ni Miss Rachel ay sure na sure daw na niya ang pagkain at babantayan niya ang mga kakainin o kikilos ng kanyang papa sinisita niya nga daw ito minsan kapag sumusobra ito sa mga pagkain o nakakahin niya ang mga bawal sa kanya. Dito ay makikita na talaga natin na talaga namang napaka-sweet ni Miss Rachel at napang-caring na anak. Music Ah, ng ilang minuto ay dumating naman si Kuya Rowell. Talagang nung dumating si Kuya Rowell, ay mas lalong dumami ang mga nagko-comments. Talagang kinilig pa nga daw ang iba. Sabi nga ng iba ay talagang napakaganda daw ng gising nila sapagkat ang bumungad sa kanila ay live ni Miss Rachel and Kuya Rowel. Kaya natuwa naman ang dalawa sapagkat Grabe, napaka-supportive ng mga subscribers nila. Nandun din si Kuya upang makita si Miss Rachel at tumulong din sa mga pag-shout at pagtulong din kay Miss Rachel sa kanyang paglalaan. Oh matindin doon si Kuya Rowell ay kitang kita na mas lalong ginunahan si Miss Rachel sa paglalayo grabe at napakasweet sweet talaga ng dalawa sapagkat kahit nakalayo sila ay tawagan pa rin nila sa isa't isa ay ga inalok naman ng lola ni Miss Rachel na upuan si Kuya Rowell kaya naman umupo na rin ito at tumulong din siya kay Miss Rachel sa pag-shout out ng mga fans nila na gustong ma mas shout out. Oh Love of my life Bakit di na lang lahat Gabi at napakasweet talaga ng dalawa At makikita natin na Napakasupportive ni Kuya Rowell Kay Miss Rachel Natuwa pa nga si Kuya Rowell Sapagkat 7K kita, viewers daw talaga Ang layo ni Miss Rachel Tuwang-tuwa daw siya sa achievement ni Miss Rachel. At tapos naman ito ay namitas naman ng protas si Kuya Rowell at kailangan din nila ito. Ngunit sabi naman ni Kuya Rowell ay pangit pa daw palang lasa sapagkat hindi pa masyadong hinog. Pagkatapos naman manito ay patuloy pa din sa kasitan ang dalawa. Inaasar pa ni Miss Rachel na parang may padaw ng ipis sa ilong ni Kuya Roel. Kaya naman nagtawanan ang dalawa. Grabe at patagal ng patagal ay hindi na talaga mapipigilan ang pagkasweet ni Miss Rachel and Kuya Rowell sa isa't isa. Grabe sa kalam. Ayan po, sir. May salamin dito. Eh, kasi nga nagsasalamin ako kanina. Ba't nakatayo yan? Hindi ko narotate tapos na Hindi ko wala rotate. So, po mga kalingap. Maingay daw si ano, <coughs> Rachel sa likod niya. Ikaw yan. ka kasi. Hindi po. Hindi po. Ano oras ang... hmm? <laughs> <Kiniligan lola>. <laughs> <laughs> ni pa yung pagkakas? pa. Kinilig ang lola. Ha? Kinilig ang lola. Bago pa yung Bago si lola. Yeah. Mayroon po yung Ay, salamat po. Shout out po mga kalinga. Fine. Ano? Fine. Friends. Talagang enjoy. Ika, nanguha ng bayabas si Dodo. Oo, si Dodo ang ng bayabas. Perdong, ako nung last time mo dahil sa nasampal ko. Ay, ito siya. <laughs> Ma-shoutout mo lang ako Sasampalin ko yung katabi ko. Hello. Wawa naman po. Kailan si Rig Baluti. Kasi, sinout out mo pa kasi. Alam. <laughs> <laughs> Bakit siya <niyo> pag ginawa? <laughs> Masunurin ka. <laughs> Hindi na po sana sinampal. Na? No. Kaya pala parang pamilya sa akin. Di, Rishel, si Justin may sinabi sa inyo, basahin mo. Justin? Huh? Si Ate Don, shout Go. out po. Ayun, dito mo. Lumalabas yung panangipis. ipis. Hindi. Ano yan yung... Ga! Sabi mo Nag-clean skin. Lumalabas nga yung paan ipis. Ang kulit mo naman. Buti sa... Ga! Ano nga yan? Hmm. ko oh. Kasi naman, sa so, ilong mo, ipapulat mo Hindi ko yun. Dito lang yung sumlabas. <laughs> si ingay mo ga. Eh, ingay mo daw. Ay, sorry po. Gaw, wala ang nada. Wala mo na ako nababasa. Na, na, na. shout out po sa 7,000 natin viewers. Hello po, salamat po. Ano daw, asa na yun? Oo nga, dumating so, ka lang gaano. Nahinig yan na, birds. Hmm. Ikaw lang natang hinihintay. Ikaw lang ang hinihintay niyan. Tagal tawang mo, na, mo, eh. kaya sa mo daw. Kasi. kasi ikaw lang. 🎵 Nice ko lang, king na muling nag-iisa sa piling ko Hanggang dito na mo na ang ating nakakilig at napaka-sweet na latest update Kay Kuya Ruel and Miss Rachel. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!